Mabiyayang araw mga ka-U M M at ka-U M W S C S. Masayang bagong taon, masayang bagong kaisipan, masaya tayong lahat dahil bagong taon. Ano nga ba ang bago ngayon? Ito po ang bago sa atin sa February ay Love Month celebration na. Paghandaan natin ito sa darating na February twenty-two, twenty twenty-four at sa mga susunod na araw ay sasabihin namin kung saan po ito gaganapin. Halika kayo at magpa-register na. Gawin natin muli makabuluhan ang pag-alove Year two, ibalik ang tamis ng pag-ibig kay Kristo. Go, go, go na! Huwag na magdalawang isip kung tayo ay maaga magpa-register. Message lang po natin ang mga nakakasakop na ka-U M M at ka-U M W C S President sa bawat iglesia lokal natin, O C P Leader, O C P President, maging ang ating mga mahal na mga gawa ng ating kinabibilangang iglesia lokal o mga opisyalis ng ating organization. I-avail po ang mga sumusunod na discount kung makapag-register hanggang January thirty-one, twenty twenty-four sa couple o mag-asawa, two hundred fifty each o five hundred sa inyong dalawa. Sa single o mag-isang dadalo, three hundred pesos lang po. At kung hindi ka makapag-early registration mula February one hanggang sa araw ng ating pagtitipon, three hundred fifty per delegate na o ang registration na babayaran. Maraming sorpresa ang mangyayari sa araw ng ating pagtitipon na ito. Kaalinsabay ng pagrerehistro ay ibibigay po ang GCash number na kung saan po ipapadala ang registration fee. Tara na, paghandaan ang gawain ito. Kita-kita kits po tayo sa awat biyaya ng Diyos. Ingat! Bye-bye!